Ayun mga kabutot, sa magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kabutot. Hindi ako nakapasada ngayon. Gawa ng naglaba ako. Ang dami ko nilaba kasi kaninang umaga. Kaya hindi na pag-tricycle kasi maladamihan kami ngayon eh. Kailangan talaga ay maglaba muna para may magamit ulit. Tapos mga kabutot, ihatid ko yung anak ko sa kanilang bahay sa Wawa. Ito po siya, yung panganay kong anak. Yan. Kasi sa Wawa na sila nakatira eh. Tapos isasama ko si Kumander. Gusto sumama. Naiinip po di sa bahay. Pero magpa-face mask siya. Nasa loob pa po ng bahay. Bibili rin kami ng pausok niya. Tapos namin gawin nyo, medyo maaga pa ng konti, tama-tama. Pero hapon na. Abot pa naman kami sa pagsundo sa anak ko kay Rolly. Tapos namin bumili ng gamot, ng pampausok. Diretso kami kay Rolly sa anak ko, susundin namin sa school. So, mga kabot, sasamahan niyo po kami. Let's go! Ay, ito natin ito. Pausok. Ano, susukin pa ako yan. Bili namin ng gamot, saka susubukan ko ito eh.
Yun mga kapatid, dito kami sa baba. Hinatid ko na yung anak ko. Kaya yun po, naglalakad. Punta na tayo sa palengke, bili tayo ng gamot ni Commander. Kasama ko po si Commander. Ayun na, darling. Ayan, bili mo na kayong pausok. Samahan niyo po ulit kami. Let's go! Ayun mga kapatid, nandito na po kami sa palengke. Kaya ito po palengke ah. Ayan. Punta na po ako sa palengke. Bili na po ako ng gamot. Ayun mga kapatid, nakabili na po ako ng gamot ng asawa ko. Ito po yung pausok, yung mamahalin. Kasi hindi ko kaya bumili ng marami. Kaya araw-araw ako nabili. Ito pa ay 105. Isang pares. Pero may isa pa po ito kapares sa bahay. Yung parang tubig, hinahalo ito sa nebulizer. Tatlong klase. Tapos naman po, ito naman po yung mumurahin pausok. Yan, apat. Kasi hindi natin pwedeng walang ayuda ito eh. Kung tutusin lang, pwede ako hindi bumili nito, kaya lang, ang problema, kung di ako bibili nyo, mumurahin, kailangan may, ito kasi ito, ang gamit po niya ito, 2 times a day. Eh, di kaya ng budget. Kaya ginagawa ko, isa lang nito, magkapatner sila, isang pares, saka pausok lang binibili ko. Pang-ayuda lang ito, pang sa gabi. Tapos yun po, yung talagang gamot niya, binili ko. Kaya mga kapatid, sa takbo tayo sa anak ko, sa school, sunduin natin. So, let's go. Ayan. Ayan, punta tayo sa school.
Ang school.
Ayan, sabi ganun, no?
Yan. Susunduin po namin yung anak ko.
Lalabas na po yung anak.
Yan mga boss, andito na po kami sa Pantalan, Eskwela Pantalan. Yan, ito na po siya. Dito na po kami maghihintay. Kasi hapon na rin naman. Kaya tama-tama. Para medyo maagaga. Oh, ito po si Commander. Yan, naka-face mask. Ay, Madarling. Inip siya sa bahay eh. Inip na inip sa bahay, kaya gusto sumama sa akin. Ayan, sinama ko na para di mainip sa bahay. Lagi na lang kasi nasa bahay siya. Yan. Kaya sinama ko muna. Kaya habang naghihintay kay Tutoy, kay Rolly, tambay muna kami dito. Yan mga boss, naglalabas na po mga estudyante. Yan, hintayin natin si Tutoy. Nasaan na? <clears throat> Wala pa si Totoy ah. Hindi ko pa matanaw ah. Yun, natatanaw ko na si Totoy. Papunta na dito. Malapit na. Yun. Toy Pits. <laughs> Ha? Yan mga kapotos, yan na po yung anak ko. Ayan, naka-jacket. Ah, sakay na. Ikaw, may sakay? Ah, okay. Ah. Diyan ka na, diyan na kayong dalawa. Sama. Yun. Okay, alright. Ayun mga boss, uwi na po kami. Yan, hanggang dito na po. Bye-bye! Dali, bye-bye na. Yan. Yun.